Hello mga boss, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video patungkol sa mini chainsaw. Ayan. Ayan, so bali mayroon tayong tanggap dito mga bro na isang mini chainsaw. Ang problema nito ay naitiming na ang karburador pero pabago-bago yung kanyang andar. Ang uh, sistema ng kanyang andar ay nagwa-wild at parang nakakapos. Ayan, kahit na i-timing mo na yung kanyang adjustan ay ganun pa rin. Parang nakakapos. Ayan, ginawan ko ng video ito mga bro para ma-share ko din sa inyo kung sakaling ganito ang nangyari sa inyong mini chainsaw. Okay, so ituturo ko sa inyo mga bro kapag ka ganung uh, nagwa-wild at pabago-bago yung timing ng kanyang karburador, kahit anong timing mo. Sa una, okay siya, pero kapag ka medyo hinirit-hiritan mo na, nagbabago-bago, na parang nakakapos at nagwa-wild yung kanyang uh, makina. Okay, so ang last option natin pag ganyan mga bro, okay naman lahat, walang problema, kuryente, karburador. Bago yung karburador daw nito mga bro, sabi ng may-ari, pero ganun yung nangyari. Pero bago daw nangyari yon ay kwan daw, iniwan daw niya ito dun sa bundok, tapos naulanan daw ito. Bali yun yung sabi ng may-ari. Okay, ang gagawin natin dito mga boss ay susubukan natin i-drain yung kanyang gasolina. Yung natirang gasolina, baka may tubig. Okay, subukan natin i-drain. Baka sakaling madali natin ito. Yan. So iharap ko lang yung video mga bro para makuha natin. Gamitan natin siya ng hose. Okay, bali mayroon tayong kuwan dito mga bro, hose. Yan. So sasaidin natin yung kanyang gasolina. Tapos gagamitan natin ng transparent na botelya. Itong kanang ano, Coca-Cola, para makita natin kung may tubig yung kanyang gasolina. Okay, i-drain natin mga boss. So ang gagawin natin mga boss ay tatanggalin natin yung kanyang takip. Yan, papahiga natin tong chainsaw natin. Tapos tanggalin natin tong takip. Ito. Okay, tanggalin. Ayan. Tapos isagad natin yung hose. Ito. Para maside niya yung gasolina.
Tapos dito natin ilalagay sa transparent na ito para ano, makita natin yung kanyang tubig. Tanggalin natin yung laman niya. Yan. So ibababa ko lang ito para ano, dire-diretso yung gasolina.
Hmm.
Yan, isagad lang natin sa, para ano, makakuha niya, masaid niya yung gasolina sa ano, loob ng tangke ng chainsaw. Oops. Dito pa lang mga boss, nakikita na yung kanyang tubig, oh, ayan oh. Ayan oh. Kaya ganun yung kanyang ano, andar. So kinulang yung lalagyan natin, lagyan pa natin. Yan oh, meron pa oh. So tingnan ko lang kung nasaid na yung kanyang gasolina. So bali wala na, tanggalin natin. Ayan oh, iba yung kulay, may tubig. Ito yung talaga may tubig oh. Ayan, kitang kita oh yung kulay puti na yan oh. Itakpan natin.
Saidin natin yung gasolina para matanggal yung kanyang tubig. Tapos lagyan na natin ng gasolina. Yan, ilagay natin to. Tapos ititira lang natin itong ano, itong tubig. Hanggang dito lang yung ubusin natin. Yan, yan yung natira. Okay, subukan natin paandarin ngayon. Okay, nagregundo siya. Subukan natin uh, andarin ulit at hirit-hiritin natin kung hindi na siya nagwa-wild.
Okay, medyo ayos na siya. Yung unang andar niya parang nakakapos. Ulitin natin. Baka sinaid lang niya yung may tubig dun sa kanyang karburador. Okay, ayos na. Ganun lang yung gawin nyo sa mga chainsaw nyo. Kung halimbawa hindi nyo mapagtino, check nyo lang kung may tubig yung kanyang tangke. Okay mga boss.